Uh, good morning mga Moore T V. Today, ano tayo? Uh, tutorial kung paano, kung paano natin i-mount tong GoPro mount dito sa half face helmet. So yan guys, uh, pati yung mga kailangan na gamit ituturo natin. So yan, ganyan siya pag nakaharap. Actually, ano lang yan, itong cover ng GoPro natin kasi yung GoPro natin gamit natin ngayon eh. So ito, yan ang kalalabasan niya, front, ayan, ito, saka likod, ayan siya. Ito yung loob. Itong wire na to, dito to ipapasok sa ano, sa sound card ng GoPro. So bakit half face guys? Ba't kailangan half, half face? Pwede naman full face, diba? Guys, ito yun. May full face ako. Ito siya. Kakamount dyan. Mayroon pang kailangan pa ng extension dito. Ayan. Ang haba. Tsaka ano, full face kasi ano, hindi ako komportable sa full face. Uh, hindi mo ma-enjoy yung rides, hindi mo ma-enjoy yung vlog mo. Unang-una mabigat. Yung full face mabigat. Pangalawa, kulong kulob na kulob, <coughs> kulob na kulob yung mukha. Mainit. Pangatlo, piga, pigang-piga yung mukha mo. Ito siya, parang ganito. Pigang-piga, tapos kapos sa, parang kakapusin ka sa oxygen. Ayan. Tapos, minsan nakakalimutan mo pang mag nakakalimutan mo magsara ng ganito, ng visor. So pag hindi, pag nakalimutan mo, maingay. <coughs> Maingay ang ano, ang audio. So kailangan makomply mo lahat yung ano, nakasara. Ta ah, tawag dito is nakataas dapat, hindi nakababang ganun. Nasubukan ko isang beses baba, maingay. So yun, uh, nagbo-vlog ako, hindi ako nag-i-enjoy kasi nga hindi ako komportable sa full face, limited pa yung view mo. Hindi ko nga makita itong babae rito. Hindi ko siya makita. So, gusto ko ano, half face. So yung pre ano ko i-mount yung etong <coughs> etong GoPro mount sa ano, half face. So nagkaroon naman tayo ng solusyon diyan. Ayun ang ituturo ko sa inyo ngayon. So unang-una ang kailangan natin is Tanggalin ko muna guys tong ano ah, para mapag-iwa-hiwalay natin. Ayan. Ah, unang-una, kailangan nyo ng ganito. Mabibili siya sa Shopee. Lalagay ko na lang yung description sa baba. Ayan. Tapos, etong Velcro. Shopee lang din to. Ilalagay ko na lang din yung link sa baba. Velcro. Purpose nito para yung ano, kasi hindi lang naman camera yung mamount mo eh. Pati yung mic. So, nasa likod yung mic. So, yun ang gagamitin mo. Uh, pang-ipit sa mic itong Velcro. Pangatlo, itong ano, ito sa mall na binili to eh. Actually, meron na dito sa bahay, binili ng kapatid ko. Ito na ginamit ko, three M. Clear siya, clear. Since clear yung visor natin, para iwas, ano, iwas mantsa, clear ang ginamit natin. Ito siya. Scotch strong ito. Ayan. Ito. So, ayan. Sobrang dikit nito. Kung ano yung, ano, yung mabibiling ganda sa Shopee, may pandikit na yan. Kaya lang, syempre, ah, uh, panghabang buhay natin gagamitin, kailangan matibay. Yung three M na yung ginamit ko. So, paano ginawa to? <clears throat> Ayun. Etong, etong part na to. Ayan. Ito yung didikitan mo niya ng ano, etong three M na to. Dito lang sa part, hindi mo na isasama tong gitna dahil hindi naman lumalapat to eh. So dito, hanggang dito lang. Ayan, hanggang, hanggang, ayan, mula rito, hanggang dito sa dulo. Ganon din sa kabila, mula dito hanggang dito. Saka mo siya ididikit, ayan na, nakadikit na siya. So may mount ka na ng Go Pro. Ang poproblemahin mo na lang is yung sa mic para malinaw yung audio mo. Ganito ang ginawa ko. Itong Velcro na to, <coughs> either side kung ano yung maganda para sa'yo, yun yung ididikit mo dito sa, ayan, dito sa likod naman, sa likod. Itapat mo na lang din doon sa pinagdikitan ng ano, nung Go Pro mount para hindi halata. Ayan. So meron ka ng isang side. Ayan. Gugupit ka naman ng kabilang side, ito. Ito. Tapos ginawa ko, inano ko siya dito. Pinasok ko.
La, anong lavalier ata tawag dito? Ay, baligtad. Baligtad pala. Ayan. Tama naman. Ayan. Tapos ito, i-clip mo ng pag ganun para nakatayo. So para nakatutok sa bibig mo yung ano, yung yung mic. Saka mo siya ididikit dito. Ididikit mo siya dito. Ayan guys, walang kalat. O, diba? Walang kalat. Tapos, saka mo yung, yung GoPro mo ngayon. Actually, mas maganda yung ano nito, yung pinakasagad nito, yun na yung pinakamagandang, yan, sagad, eh, sagad niya. Pinakamagandang anggulo eh. Yan guys, meron ka ng GoPro mount doon sa half face helmet mo. Ayan. Ito, i-connect mo na to doon sa sound card. Ayan. So, try natin isuot. Saktong-sakto sa akin tong helmet na to, X L. Malaki ulo ko eh. So, ayan. Pag nagra-rides ka, pag nagba-vlog ka, ibababa lang ng ganun. Ayan. O, diba? Ito, view, side view. Ayan. So, lalabas tayo. Tetesting natin kung kung effective. Ayan. Kung effective tong ginawa natin. So, testing natin kung yung tunog is okay. Kung clear yung audio natin. At saka yung video yung kuha. Yung angulo kung okay ba. Ah, sige. Tara na sa labas. Alright mga Moore T V, andito na tayo sa labas. So, tetesting na natin yung bagong setup ng ano, ng camera na, ah, ng helmet natin, no? Ah, yung half face dual visor, nilagyan natin ng GoPro mount na halos parang naka chin mount ka na rin. So, eto at low speed. Kamusta ang aking audio? Comment down below. Ayan guys. Uh, today, babiyahe tayo ng joyride. <laughs> Testing natin itong setup natin, ano. Uh, dito tayo sa Padre Faura, Manila.
So kamusta guys ang audio? Low speed to, uh, maingay ang paligid, may mga jeep, may tricycle. Kamusta ang audio ko? Rinig ba ako? Alright, punta tayong bandang ano, Jim's Pares. Doon tayo maghanap ng pasahero. Uh, oras, time check, six forty-two A M. Um, wala, katumalan. <laughs> Hindi ko alam kung sira yung apps namin. Na matumal ngayon. <clears throat> Dapat itong gantong oras umuulan ng booking to eh. So yun guys, uh, mamaya mag high speed tayo, no? Uh, check natin ang audio sa ano, ito nasa thirty K P H tayo. thirty thirty-one. So kamusta ang audio? Rinig ba ako? Sana rinig, no? Ah, uh, yan. Ginawa natin to kasi hindi tayo komportable sa full face helmet. So feeling nga madidisgrasya. So pag may rides, nagbablog ako pero hindi ako masaya. Kasi nga hindi ko ma-enjoy ang paligid dahil naka full face, uh, limited lang ang view mo. So ito half face. Ah, mukhang maganda naman yung pagkakamount ng camera. So tuturo ko rin sa inyo ano, kung paano ano, kung paano minamount to. Okay, ito sa mga kasundo natin. Hindi tayo pepesto. Di tayo pepesto dyan sa mall kasi gantong oras wala pang ano yan. Lahat yan papasok sa mall, hindi siya palabas. So yun guys, uh, kita-kits tayo para sa high speed. <clears throat> Alright guys, dito na tayo ngayon sa ano, sa Roxas Boulevard. So tatry natin mag ano, mag high speed. So pag umabot tayo ng sixty seventy at naririnig ng clear ang boses natin, successful lang ano natin ang setup ng camera. So hindi naman natin ano, hindi naman tayo naghahangad ng one hundred percent walang noise kasi uh, half face nga to. Pero at least mas lamang yung boses natin kaysa noise. Uh, malaking achievement na yun. So try natin, takbo tayo ng at least sixty to seventy K P H mamaya kung makakahataw tayo ng ganun. So ayan, medyo ano na, medyo bumibilis na ang pacing natin. fifty-seven kilometers. Kamusta ang audio ko? Comment down below. fifty-nine, sixty, fifty-five.
Ayan. Ito ay para sa mga ano, sa mga taong hindi komportable sa full face at paano nila i ano, i-mount yung GoPro doon sa half face na parang naka full face ka na rin. Ayun guys, uh, medyo bumibilis na tayo. Kamusta kaya yung audio ko? Rinig pa kaya? Tayo mga hataw ng ano, sixty to seventy. Sa mga hindi nakapag-subscribe, uh, paki-like na lang tong video at saka pa-subscribe na rin. Saka pa-click na lang yung notification bell para updated kayo sa bagong video. Ayun guys, uh, sixty, sixty-four, sixty-six. Kamusta ang audio? Kung narinig niyo pa ako, yun, successful pa tayo. Basta narinig lang, nang klaro yung boses, hindi na natin hahangarin yung yung totally walang noise, no? Hindi natin target yan. Basta klaro lang yung boses natin, naiintindihan kahit may konting noise. sixty-two. Okay. So yun guys, uh, comment down below na lang kung ano, kung kamusta ang audio natin. So may pasahero na tayo. Ah, uh, dadrop natin sa Pasay. So guys, kita-kits na lang tayo mamaya. Ang tatry natin mamaya is aangat natin yung visor kung hindi ba malalaglag yung GoPro, kung hindi ba nakaka-istorbo, kung hindi siya, kung hindi bababa yung visor natin. So na-try ko na naman kanina sa Osmeña Highway. Medyo may mga lubak pa ron. Hindi naman siya na ano, hindi siya bumababa. So maganda yung quality ng helmet na nabili natin. <clears throat> So ayun guys, uh, dito tayo sa Makati Hub ngayon, nag-aantay ng panibagong booking. So ayun guys, no, uh, narinig ko yung kuha natin kanina along uh, tawag dito, Roxas Boulevard. At sa tingin ko naman, ano, successful ang mount natin. Ah, uh, kasi naririnig ko naman malinaw yung audio ko. Dito pa lang sa GoPro ko pinakinggan, no? So mahina ang audio nito, pero rinig ko boses ko. Uh, mas lamang siya dun sa noise. So Successful tayo guys. Uh, nakapag half face tayo. Then ano, um, malinaw at saka yung angulo ng camera, mas yung pinakasagad niya is saktong-sakto lang na medyo kita yung dashboard at saka kita yung kalsada. So yun guys, no, uh, sana nakatulong sa inyo to sa mga hindi ano, sa mga hindi komportable sa full face. Hindi talaga ako komportable, mas madidisgrasya ako sa full face. Limited ang view, napipiga yung mukha ko. So walang comfort, no, hindi ako komportable. Napipiga yung mukha ko tapos hindi ako makahinga ng maayos, hindi ako makarinig ng maayos. So yun, uh, na-resolve na natin. So mapapadalas na ang vlog natin. So eh, dito nga pala tayo sa Makati Hub, uh, P. Burgos, alam P. Burgos. Kita niyo yung mga ano, dito tambayan ng Joyride, saka mga Move It at saka Angkas. So yun guys, uh, kung nagustuhan mo itong video na to, pa-hit naman yung like button, pa-subscribe na rin at saka yung notification bell pa-click na rin para updated guys sa mga bagong video natin. Mas dadalasan pa natin kasi komportable na tayo. Ayun guys, uh, ano no, uh, itong helmet na to inihanda ko na rin para sa Baguio. So abangan nyo yung next video natin, malamang is Baguio Ride. Ah, isa pa pala no, bago yun, uh, magpapakabit muna tayo yung mini driving light saka ito, sira na kasi itong ano, yung signal light ko dito. So papalitan ko na ng tie switch to mamaya kasabay ng mini driving light. So yun ang next vlog natin, then Baguio. Kaya guys, uh, maraming salamat. Maraming uh, kita-kita tayo sa susunod na vlog. Paalam.